Para sa ganitong okasyon, may magandang ideya si Jeff. Paano ang isang Skittles fountain? Tara na!
Perfecto. At simulan!
Oh, tingnan mo ang makukulay na candy na ito. Uh, gustong gusto ko sila. Mapupuno ng candy ang fountain na ito na nangangahulugang magiging parang bahaghari at napakatamis. Ang kailangan ko lang gawin ay tunawin ang candy gamit ang napakalakas na burner. Ha, ha, ha. Wala.
Handa na ang lahat. Gusto mo ba ito?
Wow! Kailangan agad ito ni Lola. Saan ito binubuksan? Oh, maganda yan. Oh, chef! Hindi kita nakita doon. Pasensya na. Ang ganda ng sombrero mo.
Salamat, Lola.
Oo, sunod-sunod na ako. Sa tingin ko, panahon na para tunawin ang aking tsokolate. Gutom na gutom na ang apo ko dito. Oh, sigurado akong mas cool ang water fountain kaysa sa tsokolate. Hindi ba? Hindi pa ito natitikman ng bata. Pero alam kong mahilig siya sa bubble gum. At tingnan mo itong maanghang na ito. Hmm, magugustuhan kaya niya?
Paalam.
Sige, subukan natin. Hmm, masyadong mainit!
Ano?
Oo, hindi ko nagustuhan ang lasa, pero natunaw nito ang aking bubble gum para sa fountain.
Ano ito? Ano? Ano?
Sige. Sige, handa na kami. Wow, mga kaibigan! Sa wakas, matitikman ko na ang aking chocolate donut. Ang ganda talaga! Wow! Tingnan niyo ang pink na ito!
Ay, uh,
Wala na ba ito? Mm, sigurado na hindi ito tsokolate, pero ang sarap! Gustong-gusto ko ito! Tingnan mo ang mga bula na kaya kong gawin. Ang saya-saya! Oh, sige, ito na ang klasiko! Milk chocolate! Masarap din yan! Hmm, sakto sa gusto ko! Wow, pero tingnan mo ang mga kulay. Subukan natin! Ah, ang galing yan! Gustong-gusto ko ang Skittles. Gusto ko pa at iinumin ko ito mula sa fountain gamit ang straw ko. Grabe, ang sarap nito! Wow, panalo ang chef! Halos.
Yuhu! Bibago!
Ikaw?
Mips! Psst! Nasaktan si Gag.
Aking hub.
Franny, nakakahiya talaga ito.
Salamat.
Mm, ngayon gusto ko ng pizza.
Mamma mia! Ah, naiintindihan ko.
Sige. Maaari mong iprito ang butter gamit ang waffle iron. Magdagdag ng ketchup. Ganyan lang. Tapos dagdagan pa ng salami. At keso. Masarap ito.
Ah, uh, ano? Ay, sige. Dapat mong lagyan ng mas maraming broccoli sa pizza para hindi lang masarap, kundi masustansya rin. Napakaganda ng pizza ni Lola. Ah, nakalimutan ko ang keso. Ah, alam ko kung paano gadgarin ito. Pero may malakas akong panga. Lagi akong nagbabagsak ng mga mani gamit ito. Kaya ko ring maggadgad ng keso. Ah, perpekto! Hanggat walang nakakakita sa aking maliit na sikreto. Heto ang oven. At iinitin na natin agad ang ating pizza. At maghintay.
Okay, para makagawa ng napakasarap na pizza, nag-order ako ng pepperoni na steak, pero ang iba ay hindi mahalaga.
Ganyan lang. Aba, kita mo? Oo, hilaw na kalokohan. Ngayon, muntik nang masunog ang aking waffle. Hindi ito nangyari. Naalala ko ito sa tamang oras. Oras na para ilagay ito sa plato. Oh, ang init nito. Sige, lagyan natin ng mga sarsa sa ibabaw. Mastarda at ketchup. Hindi ko na kailangan iyon. Perfecto!
Okay, ito ang aking pag...
Sa ay, hindi na... Buhay pa ba siya? Hindi ko alam. Chef, ayos ka lang ba?
Salamat.
Mamma mia, anong bangungot?
Ito ay
Matatapos ka na ba sa lalong madaling panahon? Gutom na gutom na ako! Ang galing! Heto na! Mahal! Sige, tingnan natin kung ano ang meron tayo dito. Oh, ang daming pagpipilian pero... Kinain ba ang pizza na ito or ano?
Ako ay na...
Chef, ano ito? Parang ayoko itong kainin. Pero ang pizza ni Lola, gusto ko talagang tikman. Ah. Huwag mong sabihin may broccoli dyan. Ay, nakakadiri naman. Hindi ko kakainin yon.
Ha! Ang ate ko...
Ang bango ng pizza. Hmm.
Hindi ko sa tingin na meron itong mga bato.
Pakiusap!
Oh, ang daming keso niyan. Gustong gusto ko, sis.
Nanalo ka!
Talaga? Iyay! Salamat.
Pwede ba? Gumawa ka ng pancake para sa akin. Ano?
Ah, syempre. Oh, yan ay.
Kung saan dapat nagsimula ang hamon. Laging may harina si Nana. Para makagawa ng masarap na batter, kailangan natin ng apat na raan gramo ng harina, isang itlog at sariwang gatas. Ngayon, kailangan natin itong ihalo ng mabuti para walang buo-buo at makapagsimula na tayo sa pancake. Gagawin ko silang hugis oso. Ah, narito ang aking sandok.
Tingnan mo ito.
Ang cute mo.
Magdagdag ng tsokolate at baliktarin. Oh, ayos na! Hindi ba't perpekto sila? Ah, sigurado akong magugustuhan ng apo ko ang mga ganitong treats. Ilang whipped cream sa ibabaw para gawin silang mga busal at mga berries.
Ah, uh, Ngayon, pwede kang mag-drawing ng kahit ano gamit ang pancake batter.
Lola, hindi ka pwedeng...
Pwede ka pang gumawa ng buong burger. Kailangan mong maging mas malikhain para manalo sa hamon.
Ang burger ko ay gusto lamang ng strawberry.
Libreng sausawan tulad ng ketchup at perfecto.
Ay, Diyos ko!
Salamat sa panonood!
Apo, halika, hayaan mo akong tulungan ka! Nakaligtas tayo! Heto ka! Salamat, Lola. Ngayon, gagawin ko na rin ang mga mukha. Gagawin ko ang isang nakakatawang unicorn mula sa mga pancake na ito at magdaragdag ng higit pang candy at ice cream. At magdodrawing ako ng buhok gamit ang cream at makukulay na sprinkles. Oh, tingnan mo yan! Panoorin mo ito, sis. Wow! Ang ganda niyan! Ang galing ng ginawa niyo. Gusto kong magsimula sa unicorn. Oh, napakaganda nito. Hindi ko talaga gusto ang lasa nito. Sige, ang cute na mga munting oso. Sigurado akong ginawa ito ni Lola. Ang gaganda at ang sarap at sobrang tsokolate. Sobrang excited ako. Perfecto. Ang natitira na lang na susubukan ko ay ang burger ng chef.
Ang sarap!
Sige, desidido na. Si Lola ang panalo. Talaga? Sa tingin ko.
Salamat, Diyos. Salamat sa inyong lahat.
Huh?
Kumusta kayong lahat? May premyo ako para sa inyo. Isang bagong napakamakapangyarihang kotse.
Matagal ko nang pinapangarap ito.
Eh, hindi pink. Kung sino ang mas mahusay na mag-drawing ang makakakuha nito.
Kailangan kong subukan at magmaneho ng napaka-cute at pink na kotse. Talagang gusto kong manalo. Narito ang balangkas. Perfecto! Ngayon, magdagdag tayo ng ilang kulay. Kailangan itong magmukhang katulad ng orihinal na kotse.
Salamat.
Wow! Astig!
Ayoko ng tinta.
Ngunit iguguhit ko ang kotse. Kung mananalo ako, ipipinta ko ito sa paborito kong itim na kulay.
Siyempre.
Sige, ayos na ang lahat. Gagawin ko ito. Siyempre, hindi ako gagawa ng pink na kotse. Agad kong iguguhit ang kotse ng aking mga pangarap. May malalaking itim na gulong at ang lahat ng iba pa ay itim din. Oh, mas bagay ito. Magdadagdag ako ng ilang detalye.
Oh! Oh, magandang Miyerkules! Tara na!
Tulong!
Tapos na ang Oreos.
Miyerkules? May itim kang kotse? Dapat kulay rosas ito. Ugh, ano naman ang tungkol sa...
Anong? Ikaw?
Maraming salamat.
Hindi iyan patas.
Diyos ko!
Ipakita mo sa akin.
Kita tayo mamaya!
Hoy! Hoy!
Isang napakagandang kotse!
Hoy! Hoy!
Ikaw ang panalo!
Kakaiba.
Ik.
Ayan.
Eto na ang bago kong kotse.
Naalala mo yon?
Kinakain ako, pero hindi kasya ang mga paa ko.
Paalam.
Oh. Sandali! May naisip ako! Ang galing nito! Tara na! Alam.
Ito ay isang portal sa mundo.
Trigo, ang kakaiba naman. Ano kaya ang nasa loob niyan?
Naku, anong ginagawa ko? Pwede ka nang magsimula mag-drawing. Sige lang.
Sige, gagawa ako ng asul na mga bulaklak at isang rosas na pinto.
Galing!
Ang bubong, lahat ng kulay ng bahaghari.
Honey, oh.
Gusto ko na ito. Huwag nating kalimutan ang candy. Ang galing nito. Wow! Wednesday, ano ang naisip mo?
Gusto kong mag-drawing gamit ang three D pen. Hindi ko talaga gusto ang pancake batter. Kahit na sa pagkakataong ito ay hindi maganda ang kinalabasan. Kailangan natin ulitin ito?
Sunog?
Sa tingin ko mas magiging maayos na ito ngayon. Sige, magsisimula na ako sa berde.
Teka, ano? Tigil, tapos na ang oras? Ay naku, Miyerkules. Mukhang hindi tama. At ikaw na.
Isang saglit lang. Ipapasa ko ito.
Iyan ay mahusay!
Ang premyo ay para sa'yo! Yakap, Lindsay! Pasensya na, nakalimutan ko! Kita tayo agad! Subukan mo ang chocolate eggs ni Lollipop at akin na ito lahat!
Ah.
Mayroon pang punong chewing gum!
Oh.
Andy!
Paano?
At ang doorknob ay isang donut!
Sarah!
Napakasarap na pagkain! Susubukan ko rin ang marmalade dito!
Ang ganda naman niya.
Oh, grabe.
Alayok na nakakain! Ginawa ito mula sa tsokolate! Oh. Napakasarap!
Ikaw!
Ano kaya ang nasa loob ng itlog na tsokolate na ito? Matamis na palamutihan! Gustong-gusto ko ito! Nako, ito ay parang langit! Hindi ko mapigilan! Ang sarap ng lahat!
Paalam!
Yummy! Oo, parang wala na akong lakas para tapusin ang pagkain o kailangan kong magpahinga.
Hay nako.
Ipinapakita ko sa iyo ang iyong tension ng Barbie na manika!
Bisita.
Parang ang
Ang cute niya.
Simulan mo. Baboy!
Hurra! Ang ganda niya!
Sige, simulan na.
Para na.
Okay, sige. Uumpisahan ko sa kulay rosas.
Kita tayo sa lalong madaling panahon.
Wala akong oras para iguhit ang buong Barbie, kaya ulo na lang ang iguguhit ko.
Ah.
Ayos! Wednesday, bakit wala kang ginagawa?
Mumie.
Hindi ko gusto si Barbie. Mas mabuti pang magbigay ng dragon or zombie. Magandang ideya. Gumawa ako ng drawing na ikagugulat ng lahat. Magiging isang pink zombie coffin ito.
Ayos!
Ki ah kay nating madigday din ilang buto and the
Hintayin mo lang sa may result!
Mm, perfecto.
Tara, pagtipunin natin ang lahat.
Kahanga-hanga. Tingnan mo yon.
Oh. Anak!
Tapos na rin ako!
Tama na! Oh, sandali! Hindi na siya makapag-drawing. Annette, handa ka na ba? Ano? Astig! Sa palagay ko.
Magandang Barbie.
Naku!
Grabe! Steve, tara na!
Minsan, alam ko na hindi ito zombie, kaya ayun na nga.
Sino ang mananalo? King tayo! Ang saya ko! Kumusta? Maging magkaibigan tayo.
Hello. Halika na.
Ano? Jesus.
Oh! Ano? Nakakapagsalita siya?
Sasalita!
Gusto ko rin yan.
Si Barbie at ako ay magiging matalik na magkaibigan. Tara, mag-chat tayo. Ah, uh, wala naman. Sige. At tapos sabi niya, mahal niya ako.
Oh.
Maiisip mo ba yon? Wow! Miyerkules, tingnan mo!
Salamat! Kumusta kayong lahat? Ano sa tingin ninyo tungkol sa lumilipad na plato?
Kamusta? Astig!
Kung sino ang mas magaling mag-drawing ang siya ang makakakuha nito.
Tama yon. Hindi mo ako matatalo.
Ay, hindi.
Wednesday.
Makikita natin yan. Ang flying saucer ay sobrang astig. Palagi kong pinangarap na makapunta sa kalawakan, magkakaroon ng kapsula na may mga alien at may pakpak sa paligid nito. Gagawin ko ang lahat ng perpekto.
Salamat!
Kulayan natin ito.
Ilang detalye?
Ay hindi kapani-paniwala.
Ano? Wow! Kailangan kong mas bumuti kaysa sa Miyerkules. Pero, mahirap iyon. Maganda ang pula. Iyan ang balangkas. Tapos, ilang detalye.
Ikaw.
At punuin natin lahat ng masa. Um, hindi naman obra maestra, syempre, pero pwede na.
Uh, ah.
Salamat!
Hindi.
Lindsay White.
Oops, tapos na ang oras. Simulan natin kay Emmett. Ito ay isang nakakatawang platong lumilipad, Miyerkules. Bravo! Halika na. Ibibigay ko ang iyong premyo.
Ah.
Salamat. Paalam, Enid. Tingnan natin. Kaya kong magpalipad ng helicopter, kaya siguradong kaya ko ring magpatakbo ng spaceship.
Paalam!
Sige, tara.
Paalam sa inyong lahat.
Nasaan ako? Ang planetang ito ay kahawig ng Mars.
Ano ba yun?
Palagi kong nais tumira sa planetang ito. Napakaraming maluwag na espasyo rito.
Oh.
Oh, at narito ang mga...
Ang mga alien.
Pagbati sa inyo!
Magandang araw.
Kamusta?
Oh, na. Gusto mo bang sumayaw? Kung ganoon, sundan mo ako.
Magaling kayong lahat.
Sa gayon! Narito ang bagong mong premyo, Robodog. Kaya pa itong magtanghal ng tricks. Eh, this sure is.
Ito yung kailangan ko.
Maganda.
Oh, muntik ko nang makalimutan ang oras.
Ay, nako, tumigil ka nga!
Tara na, mga babae.
Sige. Swish! Good luck sa lahat! Ikaw. At magsimula na! Ang pinakamahalagang bagay sa pagguhit na ito ay gumawa ng maayos at malinaw na outline ng aso. Pagkatapos, lalabas itong maganda. Kulayan ang lahat. Oh, ngayon, Miyerkules!
Hindi masama, pero sa tingin ko mas mahusay itong magagawa ng three D pen.
Kaya ko ring gumawa ng robot.
Aba, aba, aba.
Ginagawa ang bawat detalye ng hiwalay.
Paalam!
Ngayon, pagsamahin natin ito.
Yehey! Halos handa na ito.
Tapos na? Oh, tapos ka na? Miyerkules, magsisimula ka? Lumabas na. Magaling. Mahusay. Annette, kumusta ka na? Hello?
Ano ba yan?
Oh, wow. Alam mo ba?
Ikaw ay
Panalo.
Sige,
Heto, premyo. Mag-ingat ka dito.
Miyerkules! Tara, gawin na natin ito! Sandali! Hoy! Ibigay mo sa akin ang remote controller. Sayang naman! Sira na ang robot ngayon.
Hindi ko alam.
Huwag kang magalit. Susubukan kong ayusin ito.
Ano sa tingin mo ang bagong damit? Sino man ang makakapag-drawing nito ng mas maganda ang makakakuha nito. Sa pamamagitan ng paraan, nagbabago ito ng kulay. Alam ko! Ang galing!
Ang bastos mo!
Oh, mga babae, oras na.
Bilisan mo!
Para manalo, kailangan nating paganahin ang ating imahinasyon. Tama yan. Meron akong damit sa manika. Pwede ko itong kunin.
Ayos na yan para sa akin. Magaling.
Nandiyan na ang hugis!
Oo.
Ngayon, kailangan nating palibutan ito. Oo, ang ganda ng pancake!
Ito ay magiging maganda.
Hmm, interessant.
Oh, nasaan ang Barbie ko? Kasama niya ang date niya. Isauli mo. Akin yan. Pasensya na.
Pinunit mo ang damit ko. Ano ang amoy nito?
Nagliliyab ang panic! Ay naku, kailangan nating pindutin ang fire button agad-agad. Heto na! Tulong! Binuksan nito ang tubig. Ako ito! Tulong!
Ang gawain.
Kanselado. Ang init sa puwet ko.
Delikado ito! Ay, gago!